Yung ginagawa yung gwardiya, may
Alam niyo, wala kayong paka...
Anong instruction nito, sir? Anong instruction nito, sir?
may sasagasaan ka.
Wala kayong pakialam para mag-checkpoint dyan.
Eh, munti ka mo naman masagasaan yung mga tao dyan
Barangay road yan eh.
Paalam ka!
eh, di ba?
Barangay road yan. Sige, magbura ka. Pararating ko yan sa munisipyo.
Ano, sir? Ano, sir? Kahit magparating ka ngayon!
Oo.
Puntay mo na!
Tumawag ka!
Pararating ko yan sa munisipyo.
Parating mo na nga!
Sige. Ay, porbahan mo. Porbahan mo.
Huwag kang kongkan.
Ay, porbahan mo kayo manakit dito. Trespassing kayo.
Ano, ano? Sila, munti ka mo na masagasaan yung mga gwardiya dun, di ba?
Ba, hindi ko, wala ko siya sagasaan dyan.
Putang ina mo.
Tumabi nga yung
Sige, porbahan nyo kayo manakit dito.
Putang ina nyo,
Porbahan nyo.
Ano, sir?
Porbahan nyo kayo manakit.
Bugin natin to.
Sige, sumuka na kayo! Barilan! Barilan! Sige, sige, sige!
Ay, huwag na pa. Huwag na.
Sige, kumabaril!
Tukan mo!
Huwag na pa. Wala kayong karapatan manakit dito.
Putang ina, ginagago niyo yung mga gwardiya dito eh.
Pambabastos kasi ang ginagawa mo. Pwede ka naman magpaalam.
Hindi, hindi ako nang babastos.
Huwag na pa.
Pwede ka magpaalam.
Ginagago niyo yung mga gwardiya eh.
Huwag na pa.
Pwede ka magpaalam.
Sige.
Ha?
Huwag na pa.
Para kayo nakakagago.
Papapalo mo? Gusto mo ipalo yan?
Huwag na.
Ha? Papalo mo?
Huwag na. Tama na. Tama na.
Papalo mo? Putang yan, papag...
Tama na.
Gusto mo sa'yo ko palo to?
Tama na nga.
Tarantado ka.
Okay.
Ha?
Tama na.
Tayo ka lang dito. Anong tayo? Ano pa gusto mo?
Tama na nga.
Tangina.
Dayo lang kayo dito.
Tangina to.
Pambabastos kasi. Alin pambabastos.
Bitawan niyo na pa. Bitawan niyo na. Bitawan niyo na pa.
Makiusap tayo ng maayos.
Oy, may bali yan.
May bali po yan, huwag niyo ano eh.
Tarantado kayo eh. Papatay niyo.
Pambabastos kasi ang ginagawa niyo mga putang
Pati mga gwardiya eh.
May, huwag kasi kayo
ina niyo eh.
Putang ina, subukan niyo pa magganyan-ganyan.
sumigaw pag eh.
Putang ina niyo ha.
Makakarating to ngayon sa munisipyo.
Tawagan mo na nga yung munisipyo!
Pumunta ka na! Pumunta ka na doon!
Mala ko. Makakarating ngayon yan.
Tangina mo. Tangina. Mga ginagago niyo yung mga gwardiya, di ba?
Hindi. Alam niyo yan, barangay road yan.
Kahit na wag mo gagawin, magpa...
Ay, tama na.
Pina, ano yung mga, ano doon ha?
Barangay road yan.
Paligid doon oh.
Barangay road na yan. Ito ay private property.
Ayaw magkuhan, no?
Ah.
Ano na, subukan niyo. Tinatarantado niyo pati gwardiya, binabastos niyo eh.
Sasagasaan yung gwardiya.
Purbahan niyo. Tama na.
Pwede ka naman magpaalam.
Wala ako, wala ako siya sa gasaan dyan.
Tangina. Panggagago yung ginagawa mo.
Hindi ikaw maka, makapangyari dito.
Dyan, pinapara lang namin dyan.
Hindi, hindi checkpoint yan.
Namin.
Bawal kayo mag-checkpoint dyan sa, bawal kayo mag-checkpoint dyan sa barangay road.
Bakit nga kailangan mong ganunin yung mga gwardiya? Bakit nga kailangan mo munti kasagasaan yung mga gwardiya?
Uy, tama na! Nagki-claim kasi ako ng property. Ito, ito yung mismong property ko.
Mm.
Ah, uh, nagki-claim ako ng property. Ngayon, sinasabi nila sa akin, ah, kailangan daw eh, kuwan, ipakita ko yung aking dokumento.
Ah, so hindi pa kayo nakakapag-file sa korte?
Hindi pa. Yung sa anak ko, yung minor de edad, nakapile na.
Ilang taon ba yung anak mo?
sixteen.
Ano na?
sixteen.
Si babae.
Lalaki.
Ah, isa lang yung anak na kasama mo nun.
Dalawa.
Yung isa.
Yung isa, eighteen years old.
Ah, kaya doon lang tayo sa ano.
Oo, bali nakapile na yung kaso nun sa sixteen years old.
Oo. Nas nasaktan daw si bata? Hindi.
Ah, nasaktan. Yung isa naman may gasgas dito. Tapos ako, ito, magapa ito dati.
Oo.
Tapos ito, may fracture to. Ito yung nararamdaman ko ngayon na kwan.
Mm.
Parang tumariwa yung fracture.
Ah, kailan ba nangyari ito, sir?
Ah, uh, September nineteen. Nitong ah, August nineteen.
September. August nineteenth. Paano nangyari, sir? Pakikwento lang.
Ah, uh, yun nga, ah, pagdating namin doon sa may dalawang nakaposte doong gwardiya, pinigil kami nung kwan, nung gwardiya. Sabi ko, ano ba sa ang problema? Bakit? Ano bang kailangan? Ah, sabi nila, ah, hindi raw pwedeng ipasok ko yung aking karga. Kasi yung karga ko gamit namin sa agriculture, yung mga vermicast, pataba sa halaman.
Mm. Mm.
Eh, pinipilit niya ako na tumigil doon. So, sabi ko, hindi niyo ako pwedeng i-hold dito kasi ito barangay, barangay road.
Mm.
At hindi kayo allowed na mag-checkpoint yan.
Mm.
Ngayon, din nilampasan ko. Ngayon, pagdating ko dito, nung kami nakatigil at nagbababa kami ng mga vermicast, ah, sinugod kami ng mga may sampung gwardiya, kasama yung private military ni Kwan, Silver Valley.
Mm.
Yung mga tauhan ni, Silver, ni Colonel Galvez.
Okay.
Uh, sabi kasi nila, bawal daw magpasok ng materyales.
Mm.
So, yun ang hindi ko maintindihan sa kanila kasi ito ay barangay road.
Anong ginawa sa inyo, sir? Uh, nung nagtatalo kayo, kita namin sa video.
Ayun na nga, di pinagtutulong-tulungan nila kami, minura, binantaan. Sabi pa nung isa, yung si Cervantes, ah, bakit kasi hindi nyo pinutukan ng gulong eh?
Mm.
Pwede nyo naman barilin yan eh, sabi gano'n.
Mm.
Tapos sinutusan niya yung isang gwardiya pa na, kwan, kumuha pa kayo ng baril.
Mm.
So, medyo natakot na kami noon, kaya kami pumasok doon sa aming gate.
Mm.
Ngayon, nung ako nasa gate na, talagang pilit nila kaming gustong pasukin.
Mm. So,
So, kaya sabi ko noon sa kanila, ah, sige, isusumbong kayo sa munisipyo, makakarating ko sa munisipyo ngayon.
mm, so,
Kaya ganun ang pagbabanta niya sa akin. Sige, ah, magsumbong ka ngayon sa munisipyo. Kaya ilang beses niya pa ulit-ulit na sinabi yun.
oo. So, matagal na kayong hinaharas dito, sir?
Matagal na, gaya nga nung kami nagpatayo nitong bahay ng pamangkin ko, noon pilit din nila kaming pinipigil.
Mm.
Kaya sabi ko sa kanila, bakit nyo kailangan gawin niyo sa amin? Kami lihitin mo taga rito.
Mm.
Ah, hindi ko maintindihan yung kung bakit nyo kami kailangan i-hold o pakalman yung buhay namin dito.
Oo. Kailan pa nagsimula, sir, itong problema nyo?
Ah, year twenty eighteen.
twenty eighteen pa, na hinaharas kayo?
Oo. Oo. Ah, nung nakaraang twenty eighteen nineteen, sobra grabe para tong kwan, para tong war zone.
Mm.
Ah, kahit gabi may mga pumuputok.
Mm.
Ang, ang mga tao nga dito, sobrang takot na, uh, may trauma na.
Mm. Mm.
Basta uh, may narinig na putok, parang hindi sila mapakali. Kaya katulad niyan, kapag merong gustong magpa-repair ng kwan, ng bahay, so magdadalawang isip pa silang bumili ng materialis dahil alam nila hindi pa papasukin.
Mm. Mm.
O, kaya ang ginagawa ng iba, patago na lang.
Hinaharas. Mm. Anong panawagan niyo, sir, sa mga otoridad?
Ah, sana itong aming problemang ito ay maaksyonan na at mm, hindi lang naman ako nakakaranas ng ganito. Ah, maging Mababa aking kwan eh. Maging aking mga kabarangay, ah, gusto ko rin kasi mabalik yung dating tahimik at ah, yung buhay na malaya.
Mm. Oo. Gaano karami yung mga apektadong residente dito, sir?
Dalawang sityo to. Sityo ilang-ilang sityo kasi yan.
Oho.
Kaya ang epektadong kwan dito, siguro almost, ah, kung pagbabasehan natin ang botante, mga six hundred voters. Ang population, maring mga nasa three thousand, mahigit, mga three thousand.
Three, may three thousand. Three, three seven yan eh.
Oo.
Uh, dalawang sitio lang yun.
Oo.
Ah, dalawang sityo.
Oo.
Tsaka isang
Ang household siguro mga fourteen, up, mga five hundred household ano.
Ba, may, may mga titulo ba lupa niyo, sir, dito? Ano?
Ah, meron. Dahil ito ay na-covered na Agrarian Reform Program ng under P D twenty-seven since nineteen seventy-three.
Kailan po? Eh, bakit kinukuha sa inyo po lupa?
Ah, yun nga hindi namin maintindihan. Dahil bigla na lang may bumaba ditong isang malaking kumpanya, yung Silver Valley, at sinasabi kanila daw itong lugar na ito.
Mm.
Samantalang ito ay naawad sa aming mga ah, magulang, yung aming mga magulang dito ay isang farmers beneficiary ah, since nineteen seventy. So, seventy.
nineteen seven? Oo.
Tapos nung mag-start yung land reform ay nineteen seventy-three.
Mm.
Kaya ah, hinulugan to ng mga magulang namin sa Land Bank, ah, Land Bank of the Philippines sa Trece Martires.
Mm.
So yung iba, hindi naman sabay-sabay yung pagtapos ng bayad.
Mm.
Ah, so yung iba may nakakabayad ng maaga, yung iba ay medyo late na.
Mm.
Kaya yung pag-distribute ng title, hindi rin sabay-sabay.
Pero kayo meron na.
Pero sa ngayon, may title.